Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Uh, mabuhay ang Batangas, mabuhay ang mga taga-Batangas. Ako ay manghang-mangha at talagang humahanga ng husto sa pamamahala na ginawa ng inyong mahal na kagalang-galang na Governor Dodo Mandanas. Alam nyo ba, ang Batangas ay isa sa pinakamaunlad na probinsya dito sa Pilipinas. At napakaganda ng pagbibigay ng uh, benepisyo, ng biyaya sa mga mamamayan ng Batangas sapagkat ang naging bayani ng pagbibigay ng mas malaking pondo sa mga lokal na gobyerno ay walang iba kung hindi ang ating minamahal na Governor Dodo Mandanas. Sapagkat siya ang nakipaglaban sa ating uh, uh, inihain na kaso ng petisyon upang madagdagan ang internal revenue allotment ng mga local government. At dahil dyan, nung, si, nung nanalo sa kaso sa Supreme Court, ay lumaki ang pondo ng mga local government units. At yan naman ay inyong tinatamasa ng mga mamamayan ng Batangas, pati na rin ng mga ibang probinsya. Tinatamasa nila ang pagkakaroon uh, ng mga bagong benepisyo dahil sa Mandanas Garcia ruling na kung saan ang ating mahal na governor ang may uh, kagagawan. Kaya muli nating palakpakan si Gob uh, Dodo Mandanas. Siya ay isa sa mga idolo ko. Kaya ako ay uh, uh, talagang uh, labis na natutuwa na ako ay naimbitahan niya rito nung kami ay mag-meeting sa Manila Hotel noong isang linggo. Ako ay naimbitahan niya na bumisita dito at uh, nakita ko na talagang napakaganda ng mga pag-unlad dito sa Batangas. At dahil ako ay uh, Secretary for Poverty Alleviation, ay uh, aking nakita kung paano ginagawa ni Governor Mandanas ang mga programa ng gobyerno rito upang lalong makatulong sa ating mga kababayan na mahirap. Ang uh, nakita ko kanina na meron silang bagong proyekto uh, na ginagawa upang lalong makatulong sa ating mga kababayan. Lalo't lalo pa, ang Batangas ay isang probinsya na napakalawak ng karagatan. Napakahaba, libo-libong kilometro ang inyong coastal areas. At ito ay napakalaking uh, potensyal na makatulong sa ating mga kababayan yung gagawin na fish port.
Dahil kung inyong makikita, ang datos ng uh, fisheries, ng Department of Fisheries, ang pinakamalaki na porsyento ng uh, uh, paghaha, pag-aani ng isda ay ang aquaculture. Ang aquaculture ay fifty-seven percent ang uh, uh, ani. At dahil dyan, napakalawak ng karag ng ano ng coastal uh, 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 areas ng Batangas, maaring lalo pa ninyong palakasin ang inyong aquaculture. At dahil na rin na uh, napakalawak ng inyong karagatan, ang uh, alam nyo ba na ang municipal uh, fishing ay umaabot ng twenty-seven percent ang share sa national gross fishery harvest. twenty-seven percent ang municipal. So ibig sabihin nito, napakalaki pa ng oportunidad na ma magagawa ang Batangas kung ating paiigtingin ang municipal fishing. Hindi, walang katotohanan na yung malalaking mga barko lamang sa laot ang nakakapag-ani ng isda, sapagkat sila ay sixteen percent lamang. Talo pa ng municipal fishing ang commercial fishing. Kaya kung ito ay lalo nating pag-iigtingin at ito ay gagawin nating uh, uh, maging uh, pangunahing proyekto, at yan naman ay ginagawa ni Governor Mandanas dahil uh, yung fishport na darating, ay lalo tayong makakatulong sa ating mga kababayan dahil napakarami ang naninirahan sa mga coastal towns. At uh, sa nakaraang taon, nag-increase ng seven percent ang tinatawag natin na preserved fish industry. Ibig sabihin, yung mga tuyo, yung mga tinapa, nag-increase siya ng seven percent. Kaya ito ay napakalaking uh, uh, hamon sa ating mga kababayan dito sa Batangas na lalong pag-igtingin itong mga industriya na ito sa pamamagitan na rin ng pagtatayo ng fishport upang lalo tayong makapagbigay ng trabaho at makakapagbigay ng source of livelihood sa ating mga kababayan dito sa Batangas. Napakaganda ng proyekto na ginagawa ng inyong probinsya. Kaya ako, nakita ko kanina, lahat ng inyong mga proyekto, napakaganda. Napakaganda. At uh, sa pamumuno ni Governor Dodo Mandanas ay talagang nabiyayaan ng mga uh, uh, higit pa sa inaasahan yung mga tao sa Batangas. At uh, Sa darating na pagtatapos ng termino ni Gov Mandanas, ako ay uh, nagsusuhestyon sa kanya. Aking, uh, I strongly recommend to him na siya ay tumakbo bilang senador sapagkat ang kanyang mga adhikain ay hindi lamang sa Batangas, kundi sa buong bansa. Dahil doon sa kanyang kabayanihang ginawa na petisyon sa Mandanas ruling. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat at uh, ang uh, mga ginagawa natin ng mga kababayan natin at ang ating mga opisyales dito sa Batangas ay patunay lamang na ang Pilipinas ay tumatahak ngayon tungo sa pag-unlad. Kaya makakamtan natin ang bagong Pilipinas. Mabuhay ang Batangas, mabuhay si Gov Mandanas, mabuhay si Congressman uh, Ray Reyes, at uh, mabuhay ang lahat ng Batanggenyo. Maraming maraming salamat at magandang umaga sa inyo lahat.